Kaya mga kabayan, no? Nandito kami sa bundok ngayon, kasama ko yung aking anak. Kaway ka, Chloe, ikindi. Yan siya, oh. Ang ganda ng lugar. Papunta tong Blue Rock, Blue Lagoon. Yan. Yan. Yung aming motor. Yung mga puno sa kabila, yung mga ano, mahogany. Mahogany tree.
Ano ba yun?
Putol-putulin mo na para hindi
Ano nga, pinuputol ko.
mahirap sa ano, i-upload sa cellphone.
Sa taas ba yung pagputol?
Kasi ang sa baba, sa tapat na. Yung upan,
Eh, dito?
sa baba.
Saan baba?
Hindi yung buksan.
Saan dito?
Ito.
Hindi lang siya dinadayo.
I-vlog natin para makita. Alam ka. Wala na po. Ganda ng tubig dito.
May paliguan rin dito sa taas? May paliguan rin.
Yan ang mga idol, oh. Ang ganda ng spot, oh. Ito yung galing dun sa Manan Bayaran. Tapos papasok ka dito. Yan, bababa dito sa lugar na to. Baba na na. Ito, ang ganda ng ilog, oh. Wow. Dito sa Ilaya. Ganda.
Tayo na ulit makapaggala-gala. Ito. Ang tabi na.
Magandang spot dito. May mga cottage. Kung gusto nyo ng tahimik na lugar, mas maganda dito mga idol. Wow. Ganda, oh.
Ang ganda. Wala.
Ang ganda pala dito.
Gusto ko maligo.
Ang ganda pala dito. Mga kabayan. Yan, oh, sangkap, oh.
Alam mo sa nila eh.
Yan. Ganda ng lugar. Tarsier. Ano, mga idol, oh. Mga kabayan, oh. Ang ganda ng lugar. Ang ganda doon sa taas. Magandang liguan. Tahimik. Kung gusto niyo ng liguan na matahimik dito sa Ilaya.
Ah, gusto ko maligo.
Ito video. Yan oh. May mga cottage.
Tubig doon pag na marami dito.
Oo.